John chapter 3 verse 8, The wind blows wherever it pleases. You hear its sounds, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit. Magandang araw, ang tatalakayin po natin ngayong araw sa ating daily devotion ay ang Born of the Spirit. At ang una pong katuruan na natutuhan ko ngayong araw kay Pastor Russell Ocampo ay Regeneration saved us when we were dead. Ang proseso po ng regeneration ay nagdadala sa atin ng kaligtasan na dati ay spiritual po tayong mga patay na yung mga tao. Yung regeneration po yung nagsalba sa atin mula sa dati nating pagkamatay dahil sa kasalanan, spiritual na pagkamatay dahil sa kasalanan. At sa pamamagitan po ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo at ng gawain ng Banal na Espiritu, nagkaroon po tayo ng bagong buhay na magdadala sa atin sa pagkakaroon ng relasyon sa ating Panginoong Diyos. Kaya sa ganitong paraan po, niligtas tayo ng regeneration mula sa ating spiritual na kamatayan at pinapalakas tayo upang mamuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang natutuhan ko naman po sa pangalawang katuruan ni Pastor Russell Ocampo ay regeneration is the impartation of the life of Christ. Ang regeneration daw po ay ang proseso kung saan ang isang tao ay binibigyan ng bagong espiritu na mula sa Espiritu Santo o sa Banal na Espiritu. Sa pamamagitan po ng regeneration, ang buhay po ng ating Panginoong Hesukristo ay pinagkaloob sa isang tao na siyang dahilan ng spiritual na muling pagkabuhay, kasi nga po kagaya na sinabi ko kanina na dating namatay yung spirito natin o yung spiritual na buhay natin dahil sa ating mga kasalanan. Kaya yung regeneration po o muling pagsilang ay tumutukoy sa spiritual na pagbabago na nagaganap sa isang tao na sa pamamagitan ng pagtanggap natin sa buhay natin at pagtanggap natin sa buhay natin sa ating Panginoong Kristo rather. <laughs> Ang ibig sabihin po ng impartation of the life of Christ ay ang pagbibigay ng Espiritu Santo ng bagong buhay sa isang tao. Isang buhay na hindi batay sa kanyang sariling kakayahan o pagsusumikap, kundi dahil sa biyaya ng ating Panginoon Diyos, by the grace of our Lord God. Ang buhay po na ito ay nagmumula sa ating Panginoong Heso Kristo at ito po ay nagiging sanhi ng isang malalim na pagbabago sa ating mga puso at isip. Sa ganitong paraan po, ang isang tao ay pinanganak na muli o dito po nangyayari yung regeneration. Ito po ay hindi na nabubuhay ayon sa lumang pamamaraan o sa kagustuhan lamang o sa luma nating buhay, tulad ng kasalanan, tulad ng hangin na hindi nakikita. Kaya Tayo po ay may kapangyarihang bago nating buhay ng ating mga, yung regeneration po yung may kapangyarihang magbago ng buhay ng isang tao at magbigay sa kanya ng bagong pagnanasa at kakayahan na sundin ang ating Panginoon Diyos. Ang natutuhan ko naman po sa pangatlong katuruan ni Pastor Russell Ocampo ay regeneration is purely God's work. Ang spiritual na pagbabago po o yung regeneration o muling pagsilang ay hindi gawa ng tao, hindi natin sariling gawa, kundi ito po ay isang biyaya o grace at kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ito po ay hinalintulad ng ating Panginoong Kristo. Yung kilos ng Espiritu Santo sa hangin, yung tawag dito, yung regeneration, inihalintulad po ng ating Panginoong Kristo sa hangin. Yung kilos po ng Espiritu Santo is like parang hangin na hindi nagpapakita ng tao, ngunit may kapangyarihan at epekto. Ang regeneration po ay isang proseso na tanging ang Diyos lamang ang may kakayahang magsimula at magpatuloy, at hindi po ito nakadepende sa anumang pagsisikap o gawa ng tao. Kaya hindi ito kayang kontrolin o impluwensyahan ng tao ng ng mga tao. Kaya ang pagbabagong buhay, pagbabagong pong ito, ang Diyos ay yung nagpapasya o nagde-decide kung kailan at paano ito mangyari. Kaya ang buhay po na ay pinagkaloob ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu ay isang tunay na pagbabago na nagmumula sa ating Panginoon Diyos mismo. Kaya ito po ay ganap na kanyang gawain. Ang mga tao po ay hindi makapagbigay ng bagong spiritual na buhay sa kanilang mga sarili. Kaya ito po ay isang kaloob ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan po ng kanyang Espiritu o ng the Holy Spirit. Yun lamang po. Maraming salamat and God bless. Amen.